Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 6 ng Setyembre, ipinagdiriwang natin si San Zacarias, Propeta. Kamusta? Si San Zacarias ay isang propeta mula sa Lumang Tipan at isa sa 12 maliit na propeta. Siya ay namuhay mga 500 taon bago ipanganak si Hesukristo, sa panahong bumalik na ang mga Israelita mula sa pagkakabihag sa Babylonia. Isinagawa ni Zacarias ang kanyang ministeryo sa Jerusalem, kung kailan ang mga Hudyo ay nagsisikap na itayo muli ang templo at muling itatag ang kanilang bansa matapos ang pagkakabihag. Si Propeta Zacarias ay may mahalagang papel sa paghimok sa mga Israelita na tapusin ang pagtatayo ng templo sa ilalim ng pamumuno ni Gobernador Zorobabel at ng punong pari na si Josue. Tumanggap siya ng mga pangitain at mensahe mula sa Diyos tungkol sa pagbabalik loob ng Jerusalem, sa kinabukasan ng bayan ng Israel at sa pagdating ng Mesyas. Ang kanyang aklat ng propesya ay naglalaman ng mga mensahe ng kaaliwan at pag-asa, pati na rin ng mga babala tungkol sa mga epekto ng kawalan ng katapatan sa Diyos. Si Zacarias ay madalas itinuturing na isang mesyanikong propeta dahil sa maraming mga propesya tungkol sa pagdating ng tagapagligtas. Ang kanyang mga isinulat ay may malaking impluwensya sa tradisyong Kristiyano, at ang ilan sa kanyang mga hula ay itinuturing na direktang patungkol sa buhay at ministeryo ni Hesukristo. Narito ang isang dasal para kay San Zacarias, Propeta. Makapangyarihang Diyos na nagbigay inspirasyon kay Propeta Zacarias upang ipahayag ang pagdating ng Mesyas at paalalahanan ang iyong bayan na maging tapat sa iyong tipan. Pagkaloob mo sa amin sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan na manatiling tapat sa iyong kalooban, at buong pag-asa naming hintayin ang katuparan ng iyong mga pangako. San Zacarias, Propeta ng Diyos, ipanalangin mo kami at tulungan mo kaming makinig at sundin ang mga aral ng Panginoon. Nawa ang iyong tinig na umalingawngaw noong sinaunang panahon ay magbigay inspirasyon sa amin ngayon na mamuhay ng may katarungan at katotohanan na laging nakatuon ang aming mga puso sa Diyos. Sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang nga ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.